Yun o mga idol. Itlog galing sa incubator. Hindi lumabas. 20 days na tong mga to. Tignan natin. Buo na to eh. Yung ba't ano nangyari?
Ang punta ba dyan?
Ano, may sisiw na. Sayang.
Wala.
Ayun. Naging balot. Namatay. Ewan ko kung bakit.
Ampon! Ayun, Shell.
Sisiw namatay.
Bakit? Nasa loob na? Ano yung dito? Paano nalaman sa loob?
May laman na to. Ito rin, no. So, flash ko na lang sila. <laughs> Sa inidoro.
Tama, hindi nakikita sa video.
Ay, sayang. Hindi ko lang, hindi lumabas to. Lima pa naman.
Naging balot. Balot.
Namatay sila, oh.
Balot.
Sayang. Sayang ang itlog.
Balot kayo dyan.
Namatay bigla. Nasobra na ata sa init to.
Init.
Ang laki na eh. Lalaki na eh, oh.
Hmm? Sayang. Sayang yan. Ano yan, pupo?
Itlog ng manok. Namatay.
Balot kayo dyan.
Kaya nasobrahan sa humidity.
Balot. Ano yung binigay ni Kuya Mike, ni Kuya Mike?
Malas naman.
Grabe tayo.
Ayun, oh. Buo na sila. Hindi nagtuloy.
Lahat namatay?
Oo. Sayang ang itlog. Yun lang. Thank you.